Nakatanggap ng sari-saring reaksyon mula sa mga Katoliko ang poster ni Jesucristo na ginamit para sa Linggo ng Pagkabuhay sa Espanya. At mga aktibista sa France, sinabuyan ng sabaw ang sikat na painting na Mona Lisa. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Nakatanggap ng samot-saring reaksyon ng isang poster na idinisenyo ni Salustiano Gracia sa Espanya para sana sa Linggo ng Pagkabuhay. Matapos itampok ang larawan ni Kristo na halos hubad ang katawan at may takip lamang na puting tela pang ibaba. Sabi ng ilang bumatikos sa social media, itinuturing itong sexualized poster. Tinutulan din ng mga ultra-conservative sa Espanya at inireklamo bilang feminine at offensive sa mga Katoliko. Kaugnay nito, nanawagan ang grupo ng public apology mula sa artist. Buwelta naman ni Salustiano, ang kanyang larawan ni Kristo ay mahinahon, elegante at maganda. Ginawa niya rin ito na may malalim na respeto sa Panginoon. Ang Linggo ng Pagkabuhay ay mahalaga sa mga Katoliko, lalo na sa Seville, Spain, kung saan itinampok ang poster ni Kristo. Ayon naman sa Council of Brotherhoods and Guilds na siyang punong abala sa Easter Week event sa Southern City ng Espanya. Ang sining na gawa ni Gracia ay ipinapakita ang radiant side of Holy Week in the pure style of the painter. Samantala, ang sikat na painting ni Mona Lisa na nasa Louvre Museum sa Paris ang pinagbuntunan ng mga nagprotesta at sinabuyan ng sabaw. Isinagawa ito ng grupo Repose Alimentaire na layong buksan ang usapin sa isyong pang-ekonomiya at pang-agrikultura sa bansa tulad ng mas mataas na kita, mas mababang regulasyon at proteksyon laban sa mababang halaga ng inaangkat na produkto. Ayon sa Louvre, wala namang naiulat na pinsala sa painting dahil protektado ito sa loob ng salamin mula pa noong 2005. Clazel Pardilla para sa Bayan.